Uh, siya po si Kuya Toto, uh, fifty-four years old at uh, nakatira po sa uh, Barangay Bahay Toro. Ito po yung kanyang trabaho, uh, nagbabasura din po, namimili po ng kalakal. Nadatnan po natin ito uh, habang naghanap po tayo ng mapagbigyan ko po ng grocery, uh, nagbabike po tayo.
Zombie Apocalypse.
So guys, may nadaanan tayo rito sa tabi ng uh, kalsada. Dito po banda to sa um, Mindanao Avenue po guys. Ayan, habang tayo nagbibisikleta, ganun pa rin po ginagawa natin. Siyempre, naghahanap pa po tayo ng taong mapagbigyan. Lalo-lalo na po yung nang, uh, nagbabasura po guys. Ayan, ito po siya guys. Ayan, oh. Ayan, namimili siya ng kalakal niya. Uh, mukhang kanina pa po umaga ito. Ito po yung kanyang kariton guys. Dito po tayo sa tabing highway. <laughs> Ayan, busy-busy po guys si uh, Kuya Toto sa kapipili po ng kanyang uh, napulot na mga kalakal. Ayan guys, oh, sari-sari po yan guys. Ayan, kung ano-ano yung napupulot niya para mapagkakapirahan at magka, mapagkakitaan ng pera, uh, pambili po ng kanyang pagkain. Ayan po, may mga karton, plastic. Ayan po, siniseparate niya po yun guys. Ayan, binubukod-bukod niya po. Ayun oh. Ayan, may mga wire, ah, tanso, pwede tanso po yan. Ayan, ayan guys, oh. At ito na nga guys, ayan, ah, ah, nilapitan natin si Kuya Toto ah, para kausapin, pero mukhang nakakatunog po guys na mabibigyan siya ng ah, grocery. Dahil kasi kitang-kita niya yung bakat ng ah, ating ah, plastic na merong laman na grocery guys. Ayan, hanggang sa ah, nagkakausap kami sandali. Ayun nga po, medyo may diferensya nga po kanyang tainga, kaya medyo hindi po natin nakakausap maayos. Dahil yun nga, eh, alam nyo naman na, pagka may diferensya ng tainga natin, ay kung hindi po tayo sisigawan, hindi po natin maririnig yan. Ito na po guys, yung ating uh, grocery, eh, bibigay na po natin kay Kuya. Ah, Kuya, tanggapin nyo po Kuya, yung ating handog na konting tulong sa inyo po. Ayan, pasalamat na lang kayo Kuya. Ah, ah, lalo-lalo na sa sponsor natin, kaya ako si Dons. Dons, maraming salamat talaga sa iyo. Maraming salamat. Ayun, ayun na guys, eh, tuwan-tuwa na si Kuya natin dahil kasi nakatanggap na uh, ng uh, ating uh, grocery. Ayan guys, ayan, uh, paulit-ulit po tayo na nagpapasalamat sa lahat ng mga super chatter, uh, sponsor, at uh, member po natin guys. Maraming maraming salamat po at saka lalo-lalo na sa mga supporters po natin. Maraming salamat guys. Ayan guys, kung uh, gusto niyo pong tumulong, huwag po kayo mag-alala kahit wala po kayong pera, makakatulong po kayo.
Uh, sa pamamagitan lang po ng pag-like, share, and subscribe po ng aking channel ay mas uh, laking uh, tulong na po yun para uh, makakatulong po tayo sa mga kababayan po natin, binibigyan po natin ng uh, tulong, lalo-lalo na po yung mga uh, kapuspalad po nating uh, kababayan na uh, nagbabasura po, namimili po sila ng basura. Ay, maraming salamat po at uh, God bless po sa inyo lahat.